Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad na parito ako upang magdala ng apoy sa lupa at sana'y napadningas na ito. May isang bimiag pa na dapat kong tanggapin at nababagabag ako hanggat hindi natutupad ito. Akala ba ninyo ipumarito ako upang magdala ng kapayapaan sa lupa? Sinasabi ko sa inyo, hindi kapayapaan kundi pagkakabahabahagi. Mula ngayon, ang limang katao sa isang sambahayan ay mababahagi. Tatlo laban sa dalawa at dalawa laban sa tatlo. Paglalaban-laban ang ama at ang anak na lalaki. Ang ina at ang anak na babae. At gayon din ang ginang babae at manugang na babae ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo.